Yo mga pare ko, isang napakaganda at mapagpalang araw na naman sa inyo. At kami nga ay andito ngayon, papunta kami sa lugar kung saan kami naka-duty mga par. Sa ginseng kami ngayon. Pero kita nyo naman ang kabundukan dito, napakainam naman, napakaganda. Nasa halos paanan kami na bundok. Ito mga pare ko, itong sisilipin ni Hiram sa to, ginseng din to eh. Mamaya titirahin namin yan, pero hindi dyan ang area namin ngayon dahil doon kami sa bandang taas pa mga par. At dito nga eh medyo malayo-layo itong amin nilalakad. Ito oh, tawid ilog pa kami oh. Tingnan nyo. Ang ganda, napakalinis ng ilog na to. Oh. Running water. Oh. Ayan, buti na at may mga patungtungtungan dito. Ayan oh. Ganda, sarap maligo pag nagkataon. Kaya nga lang eh, hindi uobra mga pare ko eh, dahil napakalamig ng tubig na yan. Galing bundok. Oh, kaya ito, talon-talon lang muna tayo dito at uh, maganda rin na may nadadaanan ganito para hindi mabasa ang bota natin at hindi maputik. Malayo-layo pa itong nilalakad namin din eh. Oh, kita nyo. Ayan, si ano yan eh, si Hiramyas, tsaka si paring uh, Bernie, ang kasama ko. Nandito na nga kami mga pare ko sa area natin. Oh. Kita nyo naman yan, ginseng yan mga par. Oh, yung mga iras na yan, tingnan nyo. Oh. Bali nalinisan namin yan mga pare ko. Kita nyo yung mga dayame, oh, inipon na namin yan. Tapos tinanggalan na namin ng plastic. Oh. Yan, ganyan mga pare ko yung gagawin namin. Dadakutin na namin yan ngayon. Itatapon namin sa gilid yung uh, mga dayame na yan na nasa ibabaw. Ayos na mga pare ko, natapos na natin, oh. Kita nyo, malinis na. Wala na mga dayame at lilipat na nga tayo mga pare ko doon sa ano naman, sa isang uh, ginsingan. Oh, ito. At naglalakad nga kami mga pare ko papunta doon, oh. Medyo malayo-layo din, oh. Kita nyo, linis, oh. Sayang nga lang mga pare, hindi kami harvest eh. Gusto sana namin harvest. Ay, ito, mga kasama ko, oh. Si Consi, paring Bernie, tsaka si Jeremias. Oh. Lalakad kami, papunta kami doon sa kabilang yun. At eto nga, nandito na kami mga par. Oh. Tatanggalan lang namin siya ng damo kasi hindi pa talaga siya hinaharvest at taka, hindi pa nagbabaklas ng mga kahoy na yan eh. Kasi pagka yung haharvestin na, talagang babaklasin na yan tulad ng unang ginawa namin. Grabe din lawak nito, oh. Kita nyo hanggang dulo yan, tatanggalan namin ng damo. Lahat, ayos na ayos. Na ito mga pare ko, natapos nga natin ang pagbubunot ng uh, damo na yon at uh, magbe-break time muna kami. Dahil nga gutom na kami at uh, hindi naman din talaga biro ang aming ginawa. Ang lalawak ng mga tinira namin, ang hahaba. Kaya kailangan namin mag-break time, nakakauhaw na at uh, hindi naman ganun ka init ang panahon mga pare ko, eh, kahit medyo sikat ang araw pero kailangan pa rin namin mag-break time talaga. Ito na kami, mga nakapwesto na. Dito lang din kami mga pare ko sa Iras, oh. Dito lang din kami kakain, basta umupo lang kami dito. Oh. Ayan, yung mga kasama ko. Oh. <laughs> Ito mga pare ko, yung aming uh, ano, merienda. Oh. Tinitingnan namin, oh, mga tinapay, mga juice. Tsaka meron din kape, may uh, uh, panta, soft drinks din. Oh. Ayan, mga tubig. Ayan, mamimili kayo mga pare ko. Oh. Yan ang aming kinain. Di nga namin naubos mga par. Sa sobrang dami. Oh. Kita nyo, may apple uh, juice pa.
Kaya solved din ang pagkaka-break time namin. Medyo matagal-tagal din kami nag-break dahil mabait yung amo eh. Pinagbigyan din kami mga par.